Shout out gali sa mga babae, no? Grabe ka mo, no? Kami nga malalaki, alas singko pa lang, gigising na ng umaga para magtrabaho, para mag-duty. Tapos, fifteen days kami magtatrabaho. Tapos, pag sweldo namin, kayo ang kukuha. Aray, kasakit. Tapos, ito ba yung masakit, no? fifteen days kami magtatrabaho. Tapos, isang bisis lang kami magpaalam mag-inom. Hindi nyo papayagan. Aray, kasakit. No? Minsan naman, papayagan. Tapos, papayagan nga. Ang dami namang chat. Uy ka na agad. Huwag ka magpagabi. Kung ano-ano. Sus, kung hindi na lang sana pinayagan. Minsan, papayagan din naman. Tapos, after thirty minutes, andyan na. Sumundo na. Sumunod na. Grabe kayo, no, girls? Shout out dyan sa mga kababaihan. O hahay. Ang malala pa dida, ha? Kung mapatapat ka pa sa babaeng may kalog yung utak, no? Yung wala ka namang ginagawa. Gagawa ng paraan para lang mag-away kayo. Para magsuyo ka sa kaya. Ay, aray, kasakit. Minsan babae talaga hindi mo maintindihan yung utak, no? Minsan, mabait naman. Wala ka namang ginagawa. Pati yung manok, pagsisilo, pagsisilosan. Aray, kasakit. Masabi naman yung iba, buti pa yung manok, hinihimas. Bakit gusto nyo ba maging manok? Gusto nyo ba yung talian kayo sa paa? Grabe kayo. Buti pa na yung manok, nabibilan ng mga vitamins. Bakit gusto nyo ba mag-inom ng Vitamin Pro? Ala, ano ba yan? Kasi, pagpupunta ng sabungan, alam niyo na may dala ng manok. Pagdududahan ka mong babae, may dala kang manok, pupunta ka ng hotel, may dala kang manok. Aray, kasakit. Di ko talaga maintindihan yan, no? Iyak ko na. Aray, kasakit.